Ay, meron din sitio dito. Wala na ba tayong tinapay? Ha? Oh, nandito si Bernard. Sitio rin pala to. Ah, ito po ang Sitio Bulilat. Alam niyo po ba yung bulilat masarap?
Masarap, maasim.
Hindi. Minsan maalat.
Oo.
Bigay may tinapay sa mga bata. Ah, may tinapay pa pala sa bag. Ito pala ang Sitio Bulilat. Ilan lang kayong bahay dito? Apat. Ano po ulam nyo ngayong araw? Pwede po bang malaman? May laman ba inyong kaldero?
Puso. Yung ulam namin kanina.
Pwede ba makita kung paanong luto ginawa nyo?
Wala na eh.
Michael, oh.
Sabi mo mabuito. Nagkain na yung iba. Ito yung
Ano yan? Inuulam nyo rin?
Inuulam namin.
Ah, ubod ng saging?
Puso.
Paano iulam yan? Paano gagawin?
Ilaga.
Pwede hindi. Paano gagawin? Yan na mismo o babalatan pa?
Balatan. Balatan.
Aha. Tapos, anong luto gagawin?
Asin bitsin lang.
Asin betchin.
Bitsin lang.
Yan yung ano ng saging, no? Yung pinakagitna ng saging.
Oo, gitna ng saging.
Ah, kinakain pala yung gitna ng saging. Alam nyo na. Oh, si Leo, nilabas yan. Leo TV Vlog. Ayan. Kinakain din ho ng hilaw yan.
Ito, binabalatan ito.
Pwede yung kainin ng hilaw.
Pwede.
Oh, sige nga, sample nga. Eh.
Basta asin.
Asin. Kayo ba'y makakababa ng bayan ngayon? At kayo bibigyan kong pambili ng bigas sa kaulam.
Makababa.
Ah, <laughs> kainin muna natin yung ubod at tikman natin kung ano lasa ng ubod. Na ubod ng saging. Ayun na, nag-ano siya ng ubod, oh. Ang dami pala, ano. Mga nag-aaral po ba yung anak nyo? Ah, nakakatuwa. Kahit na liblib na liblib na bundok, mas liblib pa kala tatay, eh nakita nyo naman yung nag-aaral yung mga bata. Kayo po ba may 4Ps na nakukuha?
4Ps.
Oh, yan po, malinaw na malinaw. May nakukuha silang 4Ps dahil yung kanilang mga anak ay nag-aaral. Oh, ayan. Sige nga, kain na.
Ito po yung kinakain namin.
Tikman ko nga. Tikman ko din. Matamis ah.
Matamis.
Ubod ng saging. Matamis pala yan. Bumili po kayo ng bigas ang ulam niyo mamaya.
Salamat.
Masarap kahit walang asin. Nasaan yung tinapay nyo? Kainin nyo na. Ito po ay nadaanan lang namin ay isa pa lang sityo. Uy, ang ganda ng puno. Anong puno to? May bulaklak. Ang ganda ng bulaklak niya, kulay puti. Parang sampagita. Ang ganda ng inyong ano, ng inyong kubo. Nakakatuwa. At kami lalakad na ho. Kami malayo pa. At kami harvest ng Luya ni Ni tatay.
luya.
Sige tayo, mauna na kami.
Sige.
Ganda. Ano pangalan nyo?
Albert po.
Ha?
Albert Garcia.
Albert Garcia. Kayo ba kaya niyong bumaba kila? Ah, kapatid ba kayo ni Danilo?
Ako ang kapatid ni Danilo.
Anak ng pitong kalapating napakataas lumipad.
Saka si Joel.
Kalahin mo naman, oh. Puro pa rin pamilya rin pala. Kayo kung makakababa kayo ng Sitio Puti, tuwing mga 26, no? 26 na lang schedule natin. Tuwing 26, baba kayo doon. Ha?
Ako nakakuha ang baboy yung binenta ni Paolo.
Bibigyan ko yung bigas.
Sila po.
Ah, kayo ba nakakuha, no?
Nabalik ko doon.
O di, ang dami niyong pera.
Hindi, naghati kami doon. Apat kami.
Apat kayo?
Sa akin, 3,000.
Oh.
Tatlo sila. Tagmagit silang 2,000.
Ah, ang galing ah.
2, 3.
Naghati-hati pala sila doon.
<laughs> Nagkakapatid eh.
Ah, oo nga, tama, tama lang yan at share share. O sige po. Pero kung makakapunta kayo 20 26 sa Sitio Puti, para mayroon din kayong bigas galing sa akin na. O, sige po, lakad na kami. Kami pupunta pa sa ano, sa pangharbisan ng ano. Ito po ay Sitio Bulilat. Ah, doon ba tayo? Ah, dito tayo dadaan. Ito, kaya malinis to kasi pagtatamnan po to ng kanilang halaman na kinabubuhay nila.